Paningin.
Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Sa mapagpalang araw sa iyo, kaibigan, purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin ang happy birthday sa araw na ito si Ate Tipin Dungo at gayon din advance happy birthday sa aming apo na si Kino Macan at sa aming kaibigang si Pastor Milky Gonzales. Gayon din kay Lucky Chan na bukod sa birthday ay pagdiriwang din ang anibersaryo ng kasal nila Kay. Advance happy birthday din sa aming minamahal na obispo, kay Bishop Jose Gamboa, na magdiriwang ng, ika, ng kanyang ika ninety-fifth birthday sa darating na Sabado, March twenty-five. Bishop Gamboa, may God add more life to your years as He adds years to your life. Happy listening kina Pastor Wilfredo Pronto at kanyang may bahay na si Diaconisa Euprosinia Pronto, Pastor Danilo at Ruth Reyes, Sister Maria Victoria Pilayo, Brother Roger Castro at Pastor Wilson Narabal Junior ng Camp Tinio Zion U M C sa Cabanatuan City. Binabati ko rin ang Batch nineteen seventy ng Calumpit Institute na ngayon ay Colegio di Calumpit. Sila ay kabatchmate ng aking may bahay na si Ate Digna. Binabati rin natin sina Apong Iling Montemayor at Apo Maring de la Cruz. Paano ba tayo mabubuhay ayon sa paningin at panukat ng Diyos? Ito ang pagbubulay-bulayan natin ngayon sa pamamagitan ng pag-aaral sa pagpapagaling ni Jesus sa isang lalaking ipinanganak na bulag. Mahalagang matutuhan natin ang mga aral mula sa kwentong ito sapagkat tayo rin ay nangangailangang makakita mula sa pagkabulag na espiritual. Ang kwentong ito ay mababasa natin sa buong chapter nine ng Juan na binubuo ng forty-one verses. Ngunit babasahin ko lamang ang mula sa verses thirty-five hanggang forty-one. Babasahin ko ang magandang balita Biblia ng Juan nine, thirty-five hanggang forty-one.
Nabalitaan ni Jesus na ang lalaking pinagaling niya ay itiniwalag ng mga Pariseo. Kaya't nang matagpuan niya ito ay kanyang tinanong, "Sumasampalataya ka ba sa anak ng tao?" Sumagot ang lalaki, "Sino po ba siya, Ginoo? Sabihin ninyo sa akin upang ako'y sumampalataya sa kanya." Siya'y nakita mo na, siya ang kausap mo ngayon, wika ni Jesus. Sumasampalataya po ako, Panginoon, sabi ng lalaki, at sinamba niya si Jesus. Sinabi ni Jesus, "Naparito ako sa mundong ito upang humatol at nang sa gayo'y makakita ang mga bulag at mabulag naman ang mga nakakakita." Narinig ito ng ilang Pariseong naroon at siya'y kanilang tinanong, "Ibig mo bang sabihin mga bulag din kami?" Sumagot si Jesus, "Kung kayo nga'y bulag, hindi sana kayo hahatulang may sala. Ngunit dahil sinasabi ninyong nakakakita kayo, nananatili kayong may sala." Bawat tao'y pinagkalooban ng Diyos ng five senses upang maranasan ang isang buhay na ganap at kasiyasiya bilang nilikhang kawangis niya. Ito'y ang paningin, pandinig, pangamoy, pandama, at panlasa. The senses of sight, hearing, smell, touch, and taste. Ipinagkaloob ng Diyos sa bawat tao ang five senses na ito in order to enjoy life in, in all its fullness. Gaya ng ipinangako ni Jesus sa Juan ten ten, na parito ako upang ang mga tupa ay magkaroon ng buhay, buhay na masaganang lubos. Gayunman, para maranasan ng tao ang ganap at masaganang buhay ayon sa plano ng Diyos, kinakailangan siyang tumaas ng isa pang antas mula sa simpleng paggamit lamang ng mga senses na ito. Hindi lamang sapat na makita natin ang mga bagay-bagay. Kailangan makita natin ang mga bagay-bagay ayon sa paningin ng Diyos. Hindi lamang sapat na marinig ng ating mga tainga ang mga bagay-bagay, kailangang marinig din ito ng ating puso. Hindi lamang sapat na maamoy ng ating ilong ang mga bagay-bagay, kailangan ding maamoy ng ating kaluluwa. Hindi lamang sapat na mahawakan ng ating mga kamay ang mga bagay-bagay, kailangang mahawakan ito ng ating buong paniniwala at pananampalataya. Hindi lamang sapat na malasahan ng ating dila ang mga bagay-bagay, kailangang humantong o kailangang ito ay maisip din natin Sa makatuwid, ang bawat karanasang pisikal ay kailangang humantong sa karanasang espiritual upang maranasan natin ang isang buhay na ganap at kasiyasiya. Kung hindi ito mangyayari, sasabihin din sa atin ni Jesus ang sinabi niya sa mga alagad dahil sa kakulangan ng kanilang pananampalataya. Ganito ang sinabi ni Jesus sa mga alagad ayon sa Marcos eight, labing-siyete at labing-walo. Dahil alam ni Jesus ang kanilang pinag-uusapan, sinabi niya sa kanila, "Bakit ninyo pinag-uusapan kayo'y walang dalang tinapay? Hindi pa ba kayo nakakaintindi? Hindi pa ba ito abot ng inyong isip? Wala ba kayong mata? Bakit hindi kayo makakita? Wala ba kayong tainga? Bakit hindi kayo makarinig? Hindi ba ninyo naaalala ng paghati-hatiin ko ang limang tinapay para sa liman libong tao?" Kailangang mahalin natin ang Diyos at ang ating kapwa na ginagamit ang ating five senses. Kaya naman sinabi ni Jesus sa Marcos dose, trenta at trenta y uno, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, ng buong kaluluwa mo, ng buong pag-iisip mo at buong lakas mo. Ito naman ang pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Nang pag- pagalingin ni Jesus ang lalaking ipinanganak na bulag, naranasan ng lalaki ang pagkilos ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang five senses at dahil doon, siya ay naging masugid na tagasunod ni Jesus. Dumaan siya sa proseso ng pananampalataya. Nang unay, wala siyang alam tungkol kay Jesus, maliban sa katotohanang si Jesus ang nagpanumbalik sa kanyang paningin. Yun ay isang personal na karanasan na hindi maaaring mapasubalian ng kahit sinong eksperto. Ganito ang wika ng lalaki sa verse twenty-five. Hindi ko po alam kung siya'y makasalanan o hindi. Isang bagay po ang alam ko, ako'y dating bulag, subalit ngayo'y nakakakita na. Anumang personal nating karanasan sa Panginoon ay hindi maaaring pagdebatihan. Pagkatapos, kinilala ng lalaki si Jesus na isang propeta. Ganito ang wika sa verse seventeen. Kaya't tinanong nilang muli ang dating bulag. At ikaw, ano naman ang masasabi mo tungkol sa kanya dahil pinagaling niya ang iyong mga mata? Isa siyang propeta, sagot niya. Kapag tayo'y naligtas mula sa kapahamakan, gumaling mula sa karamdaman, kinikilala natin si Jesus bilang ating tagapagligtas.
Pagkatapos, kinilala niya si Jesus bilang guro na kanyang susundin bilang isang disipulo. Ganito ang wika ng lalaki sa mga Pariseo na nag-uusisa tungkol sa ginawang pagpapagaling sa kanya ni Jesus. Sinabi ko na po sa inyo at ayaw naman ninyo akong paniwalaan. Bakit? Gusto ninyong marinig muli? Nais ba ninyong maging alagad din niya? Alam ninyo, meron ditong assumption na itong lalaking bulag na ito na pinagaling ni Jesus ay sa puntong ito, siya'y tagasunod na, siya'y alagad na, siya'y disipulo niya na. Kaya ang tanong niya, nais ba ninyong maging alagad din niya? At sa huli, ito ang pinakamahalaga. Kinilala ng lalaki si Jesus bilang Diyos sapagkat sinamba niya ito. Ang pagsamba ay isang gawaing iniaalay lamang sa Diyos. Ganito ang wika sa verse thirty-eight. Sumasampalataya po ako, Panginoon, sabi ng lalaki, at sinamba niya si Jesus. Ang lalaki lumago sa biyaya ng Diyos. Sa sandaling tanggapin natin si Jesus bilang tagapagligtas ng ating buhay, tayo rin ay lalago sa pagkakilala at sa biyaya o kagandahang loob ng Diyos na tulad ng sinasabi sa ikalawang Pedro tres labing-walo. Sa halip, patuloy kayong lumago sa kagandahang loob ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Jesucristo at sa pagkakilala sa Kanya. Ang lalaking ipinanganak na bulag ay sumailalim sa proseso ng muling paglikha o recreation. Ito ay sinasagisag ng ginawang pamamaraan ni Jesus sa pagpapagaling sa lalaking bulag. Ganito ang tala sa verse six. Pagkasabi nito, dumura si Jesus sa lupa at gumawa ng putik. Pagkatapos ipinahid niya ito sa mata ng bulag. Na-imagine nyo ba yan? Yung iba'y sinasabi, napaka-messy naman. Pero hindi ba ito ang pamamaraan ding ginawa ng Diyos upang likhain ang tao, kung saan gumamit siya ng lupa o alabok o putik sa paglikha sa tao? Ganito ang wika sa Genesis two seven. Pagkatapos ginawa ng Panginoong Hesus ang tao mula sa alabok, hiningahan niya sa ilong at pagkaraan nito ay nagkaroon ng buhay. Kapag tinanggap natin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas, tayo'y muling isinisilang bilang isang bagong nilikha. We are recreated. Wika sa ikalawang Korinto singko disiyete, kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao. Sa halip, ito'y napalitan na ng bago.
Katulad ng lalaking ipinanganak na bulag, kailangan din tayong palayain ng Panginoon mula sa pagkabulag na espiritual upang makita natin ang buhay hindi ayon sa ating sariling paningin, kundi ayon sa paningin ng Diyos. Kailangan ang ginagamit nating pamantayan ay hindi ang pamantayan ng tao, kundi ang pamantayan ng Diyos. Kailangan tayong lumakad sa pamamagitan ng pananampalataya at hindi sa pamamagitan ng paningin, gaya ng sinasabi sa ikalawang Korinto singko siyete, sapagkat namumuhay kami batay sa pananampalataya at hindi sa mga bagay na nakikita. Nang utusan ng Diyos si Samuel upang buhusan ng langis ang isa sa mga anak ni Jesse para maging hari ng Israel kapalit ni Saul, inakala ni Samuel na ang pinili ng Diyos ay si Eliab, sapagkat ito'y matangkad at makisig, ngunit hindi si Eliab ang pinili ng Diyos. Ganito ang wika sa unang Samuel six siyete. Ngunit sinabi sa kanya ni Yahweh, huwag mong tingnan ang kanyang taas at kakisigan sapagkat hindi siya ang pinili ko. Si Yahweh ay hindi tumitingin na katulad ng pagtingin ng tao. Panlabas na anyo ang tinitingnan ng tao, ngunit sa puso tumitingin si Yahweh. Madalas tayong nagkakamali sa paghusga natin sa ating kapwa sapagkat tumitingin tayo sa panlabas na anyo sa halip na sa puso. At ito ang problema. Sino sa atin ang maaaring makaalam ng nilalaman ng puso ng ating kapwa? Wala. Diyos lamang ang tanging nakakaalam ng nilalaman ng puso ng tao. Wika sa Jeremias siyete diyes, akong si Yahweh ang sumisiyasat sa isip at sumasaliksik sa puso ng mga tao. Kung ang pamantayan ng Diyos ang ating gagamitin, wala tayong karapatang humusga kanino man. Mahalagang lagi nating ipinasisiyasat sa Diyos ang ating motibo, ang nilalaman ng ating puso't isip. Wika sa mga awit one thirty-nine, twenty-three and twenty-four. O Diyos, ako'y siyasatin, alamin ang aking isip, subukin mo ako ngayon kung ano ang aking nais, kung ako'y hindi tapat, ito'y iyong nababatid sa buhay na walang hanggan, samahan mo at ihatid.
Wala sa pitong anak ni Jesse ang pinili ni Yahweh. Ang bunsong anak ni Jesse ay ang binatilyong si David na isang pastol, malusog, maganda ang mga mata, ngunit wala sa tindig ang pagiging isang hari. Gayunman, siya ang pinili ni Yahweh kung kaya't siya ang binuhusan ni Samuel ng langis. Kung ang gagamitin nating basihan sa pamimili ay ang nakikita lamang ng ating paningin, maaaring ang mapili natin ay isang Eliab at maipwera natin ang isang David. Ang lalaking ipinanganak na bulag ay namuhay sa kadiliman, ngunit nang siya'y pagalingin ni Jesus, nagsimula siyang mamuhay sa liwanag. Ang maganda, hindi lamang ang mga mata niya ang nakakita, kundi maging ang kanyang isip, puso at kaluluwa na nakakita sa pamamagitan ng pananampalataya. May mahalagang paalala sa bawat tagasunod ni Jesus ang Efeso singko, otso hanggang katorse. Ganitong wika. Dati, kayo'y nasa kadiliman, ngunit ngayo'y nasa kaliwanagan na, sapagkat kayo'y nasa Panginoon. Mamuhay kayo ngayon ng nararapat sa mga taong nasa liwanag, sapagkat pawang mabuti, matuwid at totoo ang ginagawa ng namumuhay sa liwanag. Sikapan ninyong matutunan kung ano ang kalugod-lugod sa Panginoon. Huwag kayong makibahagi sa mga gawain ng kadiliman na walang ibinubungang mabuti. Sa halip, ibunyag ninyo ang mga iyon. Kahiya-hiyang mabanggit man lamang ang mga bagay na iyon na ginagawa nila ng lihim. Ang lahat ng nalalantad sa liwanag ay nakikilala kung ano talaga ang mga iyon, at nalalantad ang lahat dahil sa liwanag. Kaya't sinasabi, gumising ka, ikaw na natutulog, bumangon ka mula sa libingan at liliwanagan ka ni Kristo. Kapag tayo'y namuhay sa liwanag ng pamantayan ng Diyos, maaari tayo makaranas ng pang-uusig na katulad ng dinanas ng lalaking ipinanganak na bulag. Dahil sa kanyang personal na patotoo tungkol kay Jesus, siya'y itiniwalag ng mga Pariseo. Ganito ang wika sa, sa kanya ng mga Pariseo sa verse thirty-four, ipinanganak kang lubos na makasalanan at ngayoy nais mo pa kaming turuan? At siya'y kanilang itiniwalag. He was excommunicated. Ipinwera siya, ni hindi na siya pwedeng pumasok sa templo upang sumamba. Yun ay isang masakit na parusa na maglalayo sa kanya, hindi lamang sa kanyang mga kaibigan, kundi maging sa sarili niyang pamilya.
Ngunit handa siyang tanggapin iyon, kapalit ng pagkakita niya ng liwanag at pagkakamit ng buhay na walang hanggan. Wika ni Jesus sa verse thirty-nine ng ating aralin, "Naparito ako sa mundong ito upang humatol, at nang sa gayoy makakita ang mga bulag at mabulag naman ang mga nakakakita." Ang lalaking ipinanganak na bulag ay nakakita, lumaya sa kasalanan, samantalang ang mga Pariseo na binulag ng kapangyarihan at pagkamakasarili ay nanatiling mga bihag at alipin ng kasalanan. Ganito ang sinabi sa kanila ni Jesus sa verse forty-one. Kung kayo nga'y bulag, hindi sana kayo hahatulang may sala. Ngunit dahil sinasabi ninyong nakakakita kayo, mananatili kayong may sala. Itinawalag ng mga Pariseo ang lalaking ipinanganak na bulag sa pananampalatayang Hudyo, ngunit siya'y pinapasok ni Jesus sa kaharian ng Diyos. Ang pagkakita ng lalaking ipinanganak na bulag ay lumikha ng magkakaibang reaksyon. Sa mga Pariseo, pagdududa at pagkainggit. Sa mga tao, kalituhan. Sa mga magulang ng lalaki, pagkatakot. At sa mismong lalaking bulag na nakakita, pagpapatotoo tungkol sa ginawa ni Jesus sa kanyang buhay at pagtanggap at pagsamba kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito ang dapat na maging bunga ng ating pagpapatotoo tungkol kay Jesus. Ang tanggapin at sambahin ng tao si Jesus bilang kanilang Panginoon at tagapagligtas. Tayo'y manalangin. Banal naming Diyos, salamat po sa aral na aming natutuhan. Opo, Panginoon, kinakailangan din kaming makakita mula sa pagkabulag na espiritual. At matapos mo po kaming bigyan ng panibagong paningin na ayon sa iyong paningin, gamitin niyo po kaming instrumento upang madala sa iyong paanan ang bawat tao na aming maaabot. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay hanggang sa susunod na linggo. Tandaan mo, mahal ka ng Diyos kahapon, ngayon, at bukas.
Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.